Magandang araw mga kabopols. Isipin mong nabubuhay ka at nagtatrabaho ka pero parang kagamitan ka lang. Walang karapatan, walang kalayaan, walang sweldo. Pwede kang ipagbili, ipamana o ipako sa trabaho hanggang mamatay. Yan ang slavery o alipin. Hindi ka tao sa mata ng may-ari mo. Sa halip, isa kang investment. Pag sinabi niya mag-araro ka ng labindalawang oras sa araw-araw, wala kang choice. Kapag tumanggi ka sa araro, hahantong ka sa latigo. Literal na hawak niya ang buhay mo. Ganyan kabangis ang sistemang to. Ang Atlantic Slave Trade ay isang sistema ng malawakang kalakalan ng mga tao mula fifteenth hanggang nineteenth century, kung saan mahigit kumulang labindalawang milyong katao mula sa Africa ang sapilitang dinala sa Amerika upang magsilbing alipin. Ito'y malaking bahagi na nakapaloob sa tinatawag na Transatlantic Triangle Trade, kung saan ang Europa ay magdadala ng kalakal gaya ng baril, tela, alak at iba pang gamit papunta sa mga malalaking kaharian ng Afrika. Kapalit ng mga kalakal na ito ay ang mga tao na sapilitang papupuntahin sa barko patungo sa Amerika, Brazil o Caribbean upang magtrabaho sa plantasyon ng tabako, bulak at kape na dadalhin naman pabalik sa Europa upang ibenta at doon mauulit ang siklo. Karaniwan sila ay magtatrabaho sa loob ng mahigit kumulang labindalawang oras araw-araw. Yung iba naman ay katulong sa bahay, mga tagalinis, tagalaba o tagapagluto. Lahat ng ito ay ginagawa nila ng walang sweldo. Ang tinatawag nilang sweldo ay libreng pagkain o libreng tirahan na madalas ay parang kulungan at damit na tila basahan. Pero sa katotohanan, ang lahat ng ito ay para lang mapanatili silang buhay at may kakayahang kumilos at magtrabaho. Ang pagkain at tirahan ay sapat lang para hindi mamatay, pero hindi sapat para maging malusog. Ngunit mahalagang idiin sa paksang to. Hindi ang mga kanluranin ang nagpasimula ng pang-aalipin. Daan-daang taon pa bago mangyari ang Atlantic Trade ay meron ng pang-aalipin. Ang mga sinaunang kabihasnan ng Egypt, Mesopotamia, India at China may alipin na. Bukod pa diyan, ang mga Europeano ay hindi laging sapilitang kumukuha ng alipin. Kadalasan binibili nila ito mula sa mga lokal na pinuno sa Afrika na may sariling sistema rin ng pang-aalipin. Maging sa mga kaharian ng Afrika tulad ng Mali at Benin, may sistemang pang-aalipin na ginagamit sa digmaan bilang isang kaparusahan o bayad sa utang. Pero sa kaso ng Europa at Amerika, ginawa nilang isang pangmalawakang industriya ang pang-aalipin na siyang nagpataas sa antas ng kalupitan.
Nagsimulang tumutol ang mga grupo sa Europa at Amerika sa pagtatapos ng seventeen hundreds. Noong eighteen oh seven, ipinagbawal ng U K ang pang-aalipin at noong eighteen sixty-five, ipinagbawal sa U S sa pamamagitan ng thirteenth Amendment. Pero tumagal pa ng mga dekada bago tuluyang nawala ang mga elemento nito. Mahalagang malaman na ang dahilan ng pagkawasak ng pang-aalipin ay hindi lang dahil sa awa o moralidad. Isang malaking salik ay ang paglipat ng ekonomiya sa industrialization. Hindi na praktikal ang paggamit ng alipin para sa makabagong kapitalistang sistema. Ang modern-day slavery ay hindi sistematikong malala o lantaran gaya ng Atlantic Slave Trade, pero sa ilang aspeto kasing lupit pa rin. Lalo na kung titignan mo mula sa pananaw ng mismong mga biktima, nangyayari pa rin sa ilalim ng iba't ibang anyo. Katulad ng human trafficking para sa sex work, forced labor or organ trade, debt bondage o utang na kailanman hindi mababayaran na karaniwan sa South Asia nangyayari, child labor at forced marriages, mga katulong na kinukulong, hindi binabayaran o minamaltrato. Ayon sa Global Slavery Index, tinatayang mahigit limampung milyong tao sa buong mundo ang nasa ganitong sitwasyon noong twenty twenty-one. Mas tahimik at underground ang modern slavery kaya mahirap mapansin o sugpuin. Ngunit pareho ang epekto: pagkakait ng kalayaan, sapilitang paggawa at malupit na kondisyon. Malaking salik pa rin ang global economy dahil maraming produkto ngayon kagaya ng chocolate, electronics, fashion at luxury items ang may bahagi ng forced labor sa supply chain. Ang modern-day slavery ay hindi makikita sa kadena o sa mga naglalakihang barko, pero umiiral pa rin sa anyo ng pang-aabuso, pagsasamantala at kawalan ng dignidad. Sa katunayan, kasama pa sa problema ang mga produkto o serbisyong ginagamit natin araw-araw. Ang Atlantic Slave Trade ay hindi lang bahagi ng kasaysayan. Ito ay isang babala. Natapos man ito sa papel, pero hanggang ngayon, ang mga elemento nito ay kitang-kita pa din. Ano sa palagay nyo? Darating ba tayo sa puntong wala ng taong tinatrato na parang gamit? Mag-comment kayo sa baba. Gusto ko malaman ang opinion ninyo. Hanggang sa muli, mga kabopols.